Ayan, first time ni Princess pupunta ng <laughs> Ministop. <laughs> Asa man nimo ani?
Ante. Sige mo te.
Diri oh lang. Diri ba?
Unsa?
Ngiri. Ayan oh, yung ganahan nimo asa to?
Ah.
Kani mga ingani ba? Kung dili kani oh sa taas.
Ano? Unsa ko?
Oh, pili kaon og onigiri. Bilis.
Wow! Ay, sige.
Agay. Unsa mo kaon kag onigiri kani ako.
Sige mo na.
Ikaw, tuna imo man ang tuna.
Ah.
Ilaw man na uy. Ah.
Sige, iinit pa ni.
Ay, iinit amo ba? Palit yogurt na may lami ani. Yogurt na kana kay lami na.
Kani?
Mm. Kana para makatilaw ka. Ay kani oh, lami ni siya.
Hindi. Asa? Ito din ako. Strawberry.
Oh, kana.
Hindi pa.
Yan.
Uy, inumin uy.
Tubig.
Tubig. Tubig na sa baba. Naraw.
Ay.
Kani?
Mm.
Pila tagsa ta?
Tag isa-isa.
Oh, isa. Char basta uy.
Sa sunod na na ugma kana sa atong kanon.
Ta.
Ice cream.
Di.
Pagkapalit ice cream. Asa may lami ana? Naay lami diri. Kana oh, may lami kana kana mm, lami na.
Ano kanya? Asa? Kani? Asa mo na te kani?
Oh.
Kana?
Oh.
Duha ni. Eh, abil ka?
Kamo ra oy. Kay kamo kay wala pa mo kakaon. <laughs>
Ano go?
Isa-isa baya mo. Isa ra oy.
Pa.
Ilak niya pag di ka apilan.
Ilak, ilak.
Ilak mo.
Pamora ni.
Ah, okay na na. Bayad. Gina oy butang.
Dire?
Hmm.
Ate.
Hay. Ha?
Kani, ay kani na mo. Unsa gusto kani?
Mangro hilaw na siya.
Gusto kani?
Ayan, baklay is life. <laughs> Duol ra. Ani.
Wow.
Oo, musakay pag train. Yan o, magbike lang sila.
Open door.
Open the door.
Better.
Ayan. Ayan. Nasa Japan third floor. Ayan. <laughs>
Sixth floor na kami.
Ayan, nakadala ng maraming in.
Ah, all first time nag-shopping.